Sa bughaw na buhangin, doon ako maghintay. Abutan man ng takip siliw ang pag-ibig ko'y ikaw. Pambihira yan. Napakaganda ng panahon na naman, mga idol. Parang papabalikin na naman yata ang mga bagyong nagdaan ni sagwannitatay. Dahil sa kanyang pambihirang kanta at boses, mga idol. Pambihira. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. Andito na naman ho tayo, mga idol. Oh, napakaganda ng panahon ngayon, mga idol, oh. Banayad na banayad ang karagatan ng Guiuan, Eastern Samar, mga idol, oh. Tingnan nyo, mga idol. Yan, walang kaalon-alon at walang kahangin-hangin rin, pambihira. Kaya naman, alas 6 pa lang ay matindi na ang sikat ng araw. Pambihira, dahil walang kahangin-hangin, mga idol. Pero mas maganda na po ito kaysa sa maulan, mga idol, at bagyo, pambihira yan. Kaya naman, mga idol, si sagwannitatay, mga idol, ay muling nagpapasalamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating mga magagandang mga pelikula. Oh. Balik na naman tayo sa normal nating bangka, mga idol. Ito po yung ating ginagamit sa ating pamimingwit. O, yung kuan, yung spaceship na gamit natin ng mga nakaraang araw, mga idol, ay hiniram lang ho natin yan. Hindi po natin pagmamay-ari yun, mga idol. Oo. Kaya naman, mga idol, muli si sagwannitatay dahil napakaganda ng panahon, mga idol. Muling pumalaot na naman sa araw ng Lunes, Agosto 4. Ayan na. Sana swertihin muli tayo, katulad ng kahapon, mga idol, na kahit papaano nakabenta ho tayo, mga idol.
Okay, sige, antabayanan nyo muli, mga idol, kapag ka narating na po natin ang ating fishing spot na pupuntahan. Stay safe, mga idol, and enjoy watching. 1 hour later. Ayan, mga idol, narating na po natin ang ating isa sa mga paboritong fishing spot. Ayan, isang oras lang, mga idol, ang ating pagsagwan dahil masarap magsagwan ngayon, mga idol. Oo, kahit papaano medyo mabilis-bilis ang usad ng ating pagsagwan kaya umabot ng isang oras lang ang ating pagsagwan papunta rito. Okay, sige mga idol, umpisa na po natin, mga idol, yung ating gamit, mga idol, yung katulad ng kahapon, mga idol. Is dalawang hook, 564 na hook, mga idol, at may maliit na tingga. At ang ating nylon numero 10. Naturalmente, mga idol, yung ating pamain, mga idol. Ayan, marami-rami yan, mga idol, ito. Kapag iyan, mga idol, ay naubos ng kagat ng isda, mga idol, tsak, itong ating asting na bangka, mga idol, ay talagang punong-puno po ito. Kaya unahin natin, mga idol, ang pagpain ng patay. Ayan. Ito. Itong isa, mga idol, pwedeng dalawahin yan. Okay, mga idol, unang hagis. Ayan. Tingnan natin, mga idol, kung anong klaseng isda ang ating mahuli sa ating unang hagis. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Sure ball yan, mga idol. Huli yan, pambira yan. Okay. Ayan, mga idol. Unang huli. Kanuping kaya ito? Sana kanuping. Kanuping ka ba? Aba, kanuping nga, mga idol. Ayos. Okay. First catch. Unang huli natin, mga idol, ay kanuping. Pagka nagtuloy-tuloy itong kanuping, mga idol, naku, sasabihin ko sa inyo, mga idol, talagang malaking bukang nakaantabay, mga idol, sa ating pag-uwi. Kaya naman, mga idol, hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan. Pambira yan. Okay. Ayan, mga idol. Pangalawa. Pangalawa. Aba, uy, pambira, dalawa, mga idol. Ayos to. Pangalawang huli. Dalawang huli. Pambira yan. Kaya, pambira, nabubulol talaga. Eh, ang aga-aga sagwannitatay, nabubulol. Yung ating pangalawang huli, mga idol, ay dalawa. Pambihira yan.
Kanya lamang mga idol, ang aga-aga si sagwannitatay mga idol ay nabubulol. Pero di bali mga idol, ang importante ay mahalaga mga idol na kahit mabulol si sagwannitatay, nakakahuli pa rin ho tayo mga idol. Kaya naman hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, ay nako, panigurado. Dalawa mga idol na naman, pambira yan. Ayan. Okay. Kanuping naman ito. Aba. Uy, pambihira, yellow mangrove snapper mga idol. Akala ko kanuping. Nawawmali si sagwannitatay sa kanyang sapantaha. Painan muli natin. Huwag ho nating bagalan. Kailangan na mabilis ang ating pagkuan, hagis. Ayan. Ay, lumipat ang hangin mga idol. Sayang. Umiikot ang ating bangka. Ay, pambihira. Ay, mag-a-adjust na naman tayo sa ating bangka. Ayan, huli na naman. Mabilis mga idol ang kagatan. Uy, kaya lamang maliit. Pakawalan ho natin to mga idol. Maliit pa. Yan. Umikot ang bangka mga idol dahil ang hangin ay lumipat na. Kung kailan nakahuli tayo ng yellow mangrove snapper mga idol, ayan. Lumipat yung bangka. Umikot. Dito tayo sa kabila mga idol. Kaya dahil umikot. Yan. Baka meron dyan mga idol. Baka mas malalaki pa diyan ang ating mahuli. Pag kinagat yan mga idol, matik yan, huli yan. Okay, ayan mga idol, nakahuli rin tayo dito sa kabila. Anong klase ito? Ay pa, pambihira. Medyo may kaliitan sila mga idol, pero pwede na po ito pampaksiw. Huwag na natin pakawalan. Sayang, grasya din yan mga idol. Saglit lang mga idol. Okay, painan na ho natin. Walang yang hangin na yan mga idol. Lumipat pa. Okay na sana yung ating buhay na mano. Dito tayo uli sa kabila. Pambira. Pag kinagat yan mga idol, matik yan, huli yan. Okay, ayan mga idol. Nakakahuli na naman tayo. Ay, pambira ka. Isdang bato.
Bali mga idol, masarap na paksiwin naman yun. Tipid-tipid tayo mga idol sa ating pamain. Hagisan muli natin. Yan. Pag kinagat na naman yan, matik yan mga idol, huli yan. Okay. Ayan mga idol, pambira ka. Ano ka? Oh, pambira. Huli na naman. Pampaksiw, kahit papaano mga idol, pampaksiw lang ho natin yan. Painan muli natin. At pagkatapos painan, hagisan ho natin mga idol. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol, huli na naman yan, pambira yan. Uy, ayan mga idol. Nginat-ngat kaagad ho. Okay, anong klase? Aba, aba, kaya naman pala medyo malakas mga idol. Aba, dalawang hook mga idol ang sumabit sa kanya, pambira yan. Ayusin natin paghawak mga idol. Walang kawala siya mga idol. Uy, huwag ka nang kumuan. Pambihira ka. Ibuka mo yung bibig mo, pambihira ka, para matanggal yung hook. Pambihira. Ayaw pang ibuka ha. Okay mga idol, isang lapo-lapo pala. Kaya naman pala medyo malakas siya eh, dahil lapo-lapo mga idol. Ayusin lang muna natin yung ating kuan. Dahil na kuan. Okay mga idol, ating painan muli. Yan. Hati-hati lang yan mga idol ho. Wag ho tayong magkuan lang ho tayo, magtipid lang ho tayo ng pamain kahit paano mga idol. Pag naubos yan mga idol, puno itong ating bangka pagka nagtuloy-tuloy yung huli. Hagisan muli natin. Pambihira yan. Yan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan, huli yan. Ayan naman. Okay. Oh, ang bilis. Ang bilis. Uy, umahang. Uy, pambihira, lapu-lapu na naman mga idol. Aba. Bumuka na yung bibig. Kaganina mga idol yung ating unang huling lapu. Medyo mas maliit po ito. Yan. Oh, ganyan lang mga idol. Dalawang sunod-sunod na lapu-lapu mga idol ang ating nahuli.
Huwag na kayong maingay diyan. Pambira kayo. Pag kayo nakatakas pa, yari. Hindi tayo makakabenta niyan. Kaya stay put lang kayo diyan, ha. Pambira yan. Hagisan muli natin, mga idol. Nariyan pala yung lapo-lapo, pambira yan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, lapo-lapo na naman to, panigurado to, pambira yan. Ayan, mga idol. Ano kaya na naman to? Ay, pambihira ka. Kala ko huli na eh. Kinagat yun, mga idol. Kamukat-mukat, mga idol. Ito, basura pala itong ating. Pambihira na, wow, mali tayo. Hagisan muli natin. Pambihira yan. Loko yun ah. Pinaasa ho tayo. Ito, mga idol, pag kinagat na naman to, malamang huli isda na po ito. Pambira yan. Oo, kaya na naman, mga idol. Sana hindi na ito basura, pambira yan. Aba, ay, kanuping. Kanuping na, mga idol. Kala natin basura na naman, pambira yan. Painan muli natin. Kaganina kasi, mga idol, na wow mali tayo, mga idol eh. Kala natin isda na. Yung pala eh, basura ang sumabit sa ating hook. Ito, mga idol, pag kinagat yan, huli na naman to. Ayan, ay loko. Loko ka. Aba. Pampaksiw, mga idol. Hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik na yan, mga idol. Huli yan. Ay, loko. Ayan. Huli na naman. Matik na ito. Kanuping naman. Ay, pambira ka. Sinabit pa. Sayang. Ah. Wala na. Nakailang sabit na ho tayo, mga idol. Yung ating 10 hook, mga idol, ay ubos na. Pag ito natanggal, wala na tayong hook.
Na? Wala na talaga, mga idol. Ayun oh. Pabigat na lang, mga idol, ang natira. Pambihira. Napakarami pa nating pamain, oh. Tingnan niyo yan, mga idol. Marami pa yan. Oh. Oh. Ang lalaki pa nito, oh. Ang dami yan, mga higit kuwan pa yan, oh, mga idol, oh. Higit 30 piraso pa yan. Ganito kalalaki, oh. Ang dami nito, oh. Oh. Naubusan lang tayo ng hook. Pambihira yan. Sayang. <clears throat> Time check, mga idol, asan ang araw? Ayan, mga idol. Ang oras, mga idol, alas 9:32. Kahit papaano, medyo maganda-ganda pa rin po ang panahon sa ating pag-uwi. Sayang, marami pa talaga tayong pamain at hindi ho naubos. Kaya naman ang ating huli, mga idol, yan lang. Yan, oh. Kahit papaano, mga idol, makakabenta ho tayo nito. Oo, yan. Marami-raming isdang bato, mga idol, ang ating nahuli ngayon. Ayan, mga kanuping. Pipiliin lang ho natin, mga idol, yung medyo malaki-laki, mga idol, dahil yan ang ating pambenta. At ang mga maliliit, mga idol, ay ating pang-ulam lang yan, mga idol. Oo. Ganun po si sagwannitatay. Pagka maliliit ang huli, pang-ulam. Pagka malalaki, mga katulad nito, mga idol, ay ating pambenta po yan. Marami-rami po ito, mga idol. Oo. Kaya naman, mga idol, hanggang dito na lamang ho muli tayo. At sana bukas, mga idol, ay nariyan po muli kayo upang panoorin po itong ating mga magagandang mga pelikula. Pambihira yan. At siyempre si sagwannitatay ay labis pong nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa ating pelikula sa araw-araw, mga idol. Thank you so much, everyone. Bye-bye. Uwi na po tayo.